Topic ko ngayong araw, baby oil, murang pampaganda. Kasi gusto natin yung mga mura lang ang gagamitin natin. Pero ang dami-dami nating nararamdaman, ang kati-kati lagi ng balat natin. So itong baby oil ay panggamot sa tuyo, magaspang, makating balat, may iritasyon mula sa sobrang pagkamot o kaya naman dahil sa lampin o sunburn. Ang baby oil, ang gawain niya ay pampalambot at pangpakinis ng balat, pang-moisturize din o ibig sabihin babasain niya ang tuyong balat, pangtanggal ng pangangati para hindi nagtutuklap at para nga kuminis ang ating balat. May side effect ba ito? Bihira naman ang nag-allergy pero maaaring meron. Kasi pag sinabing baby oil, dapat hypoallergenic. So tignan nyo sa likod kung hypoallergenic, walang mga parabens, dyes o phthalates. Napakaraming gamit ng baby oil at ituturo ko yan sa inyo ng isa-isa. Pero bakit ko to natutunan? Kasi yung magaling na ENT na kaibigan namin, itinuro siya para sa tutuli. Yung mga taong bumabara ang tutuli sa tenga. Nako, naramdaman ko yan. Medyo nabawasan ang aking pandinig. Merong maingay dun sa aking tenga. Tapos masakit, lalo na kapag sumakay ka ng elevator o ng eroplano. At parang laging nakalobo. So pag naramdaman niyo yan, baka dumadami na ang tutuli sa inyong tenga. Paano ang gagawin kapag naramdaman nyo ito? Una sa lahat, kailangan walang butas ang inyong eardrum. Siguraduhin na dati nang nakita ang inyong tenga at buo ang eardrum. Kumuha ng towel o mababang unan at tumagilid kayo. Hilahin nyo yung puno ng tenga nyo pataas para yung butas ay lalabas. Saka kayo magpatak ng mga 3 hanggang 5 patak ng baby oil. Medyo takpan nyo o medyo iikot-ikot nyo ng konti para kumalat yung oil. Mga 2 to 3 minutes kayong nakatagilid para ma-absorb yung oil. At doon naman sa kabilang tenga kung parehong nararamdaman ninyo yon. Yan ang pwedeng gawin. Ang tawag doon, impacted cerumen. Para pagpunta nyo doon sa inyong ENT doctor, lumambot na yung inyong tutuli. O kaya naman, makikita nyo, ilalabas ng kusa yung mga nasa labas na tutuli. Unti-unti yan tutulo na. Meron din, pinapasok ng mga insekto ang tenga. So, Ang gulo-gulo ng insekto dun sa loob ng tenga. Ang pwede natin gawin para mapatay yung insekto at mapalabas, katulad ng tinuro ko, 3 to 5 drops of baby oil. Kung paano ko tinuro, yan ang pamatay insekto dun sa ating tenga. Pwede rin pang moisturize ng skin para maging malambot at makinis ang ating balat, lalo na kapag napakakati ng ating balat. Marami nagre-reklamo sa akin, ako kati-kati ng balat ko. Eh pag tinignan ko, very dry na ang kanilang balat. Ito ang pwede natin gawin pagkatapos nyong maligo, tuyuin ang buong katawan, tapos ipahid nyo yung inyong baby oil. So maganda to sa natutuyong balat. Dun sa mga gusto namang mag-shave o mag-ahit, pwede to pag nag-ahit kayo ng legs, ng kilikili, o sa lalaki naman, ng mga balbas. Nakakatulong din yan kung wala kayong shaving cream. Pag magtatanggal ng makeup, ito ho ang murang pantanggal ng makeup, baby oil. At saka ngayon, di ba, uso yung mga tattoo na dinidikit-dikit natin dun sa ating mga balat, lalo na dun sa mga bata. Eh, huwag niyo hong tatanggalin ng kamay niyo lang, napakasakit yon. Kumuha kayo ng bulak at baby oil at unti-unting tanggalin. Ganon din ho, pag sobrang dikit ang band-aid dun sa inyong balat, makakatulong na pantanggal ang baby oil. Next naman, pangpaganda ng labi. Pwede kayong kumuha isang kutsarita ng baby oil, tapos kalahating kutsarita ng sugar. Tapos yun yung ipapahid nyo dun sa inyong lips. Sa gabi, pwede nyo gawin yan mga 3 times a week. Makikita nyo, nawawala yung pagbabalat-balat ng inyong lips. So maganda ho ito. Pag nagmamasahe, pang malaki o pang bata, lalo na yung mga babies nyo, kung gusto nyo imasahe, pwede ho ang baby oil. Ito, problema ng karamihan, ang paa nyo ba ganito? Siyempre, ayaw nating maging ganyan bitak-bitak. Gusto natin kuminis. Pareho din ho, itinuro ko na yan sa mga iba kong video. So, pag naliligo, kumuha ho tayo ng hilod o ng batong panghilod, tapos hihilurin, tutuyuin ang balat. Pagkatapos, lalo na yung paa, kailangan tuyong-tuyo bago nyo pahiran ng baby oil. At pag matutulog na kayo, magpahid ng baby oil, tapos lagyan nyo ng medyas para mas maseal yung oil at hindi kumalat dun sa inyong kobrekama. Pagkatapos ng ilang ganon, sana gumanda ng ganito ang inyong talampakan. Ang tawag ko dito, crack heels. Ayan o, bitak-bitak na paa.
Doon sa mga bata naman na nagkakaroon ng diaper rash, pagkaihi ng bata at magpapalit tayo ng lampin, hugasan muna yung puwitan ng bata, tuyuin mabuti at pagkatapos ay saka nyo pahiran ng baby oil. So, iyon yung magsisil para hindi laging babad ang puwitan ni baby doon sa lampin. So, nakakatulong din to kasi kawawa naman ang mga babies na namumula at nagra-rashes na ang kanilang puwitan. Doon sa mga may stretch marks, maaaring makatulong ng konting mapaganda yung inyong stretch marks kasi medyo nagmo-moisturize siya at medyo papantayin niya yung nakalubog na balat. So, ito ho ang pinakamurang panlagay dun sa inyong stretch marks na problema ng maraming kababaihan. Pagdating naman sa buhok, dun sa mga taong dry ang buhok katulad ko, pwede nyo hong gamitin ito para hindi frizzy yung inyong buhok. Imbis na gel ang mga hair gel ang gagamitin nyo, nagfe-flakes pa ho yan. So, mas makakatulong sa inyo ang baby oil. O kaya pag i-blow dry nyo para hindi lalong maging dry ang inyong hair, pwede nyo lagyan ng coating, konting baby oil. At doon sa kinukuto, usong-uso ang kuto dito sa ating bansa. So, pwede nyong lagyan 8 oras. Lagyan nyo ng baby oil, maghintay ng 8 oras bago i-shampoo para mamatay yung kuto at yung lisa. Tapos gamitan nyo ng shampoo para sa kuto, para maubos yung mga nandun. Tsaka mas madali nyo nang tanggalin kapag may oil kasi madulas na. Pwede rin ho yan sa mga kuko. Yung sa mga very dry na kuko, pag nagmamanicure kayo, makakatulong din ang baby oil. So sana po marami kayong naging tips sa paggamit ng murang baby oil para gumanda kayo. Salamat po.